Ayun, mag-update na naman po tayo ng S E C list na kung saan ito naman tatalakayin natin ay yung mga O L A na may mga pending cases dito sa S E C. Hindi ko maalala kung nakagawa na ako nito, pero tinignan ko yung aking mga content, wala pa akong nakikitang title na uh, list ng mga S E C, ng mga, yung mga pending cases. Okay? So yung mga babanggitin ko rito, paalala lang, kung ano lang po yung mababanggit ko, yun lang po yung mga O L A na mayroong mga pending cases dito sa S E C, ng mga online, online lending recorded platform. Okay? Alright, magandang gabi mga kadyani. Muli, bago ang lahat, bago tayo magsimula ng ating tatalakayin ay maglalambing lang po muna ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share at hit nyo na po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending app. So yun nga, uh, case, dahil sinilip natin itong mga nakarang araw yung mga list uh, na nanggaling doon sa Senate hearing, yung mga dinagdag, yung mga inalis. Ngayon, sinilip ko naman, isa-isahin natin yung mga O L A na may mga pending cases for resolution. Okay? Pakita ko sa inyo, basta may asterisk siya sa, tayo, sa may tabi. Uh, okay, ito ah. Basta may asterisk ha, asterisk. Yung mga babanggitin ko, yun lang po. At uh, baka may magtanong na, bakit si ganito hindi kasama? Bakit si ganito hindi hindi kasama sa pending case? Bakit si ganito may mga raid naman, ba't hindi kasama? Mamaya natin pag-uusapan yan. Isa-isahin lang po muna natin yung mga O L A na may mga pending cases, okay? At magre-redundant na ako, bumabalik-balik tayo. <gasps> Okay, di ito po. Dahil nga updated po ito ng March eighteen, twenty twenty-five, ito po yung mga O L A na yan. Okay, unahin natin dito kay Sipat Credit Financing. Okay, may asterisk ha. Ayan. And then, Code Block Lending. Ano yung mga O L A niya? K Peso, O Peso, tsaka OK Peso. Okay, ah, okay, okay. At uh, Creditable Lending Corporation, Easy Peso. Tapos, siyempre, itong loan shark na ito, nakilalang kilala, si Digido. Okay, meron siyang asterisk. Ayoko ng konti, medyo lumalabo yung mata ko. <laughs> Dolphin Lending Investor, Peso Go, tsaka Microloan. Okay. Then, Inclusive Credit Lending. Okay. Pinoy Peso. Then, Kibiku Lending, Kibiku. Tapos, Microdot Lending Corporation. Ito yung Microdot na merong credit cash, credit peso, cash baka, cash mabilis, tsaka yung Go Peso. Yan po ha, tandaan nyo ha. Microdot, ito yung medyo marami rin ako naririnig dito sa Microdot na to. Tapos ito pa yung MyCash Lending Investor. May asterisk din po siya. Kaya ang O L A naman niya isang paghiram, Peso Online at tsaka P H Pocket. Okay? And then ito rin si MyLoan Lending Investors Incorporation, Peso Cash. Okay?
And then, itong si Super Space Lending P H. Ay, Super Space P H Lending. Kamali pa ako. May asterisk din. Ang O L A, Peso Here, tsaka Peso Kwento. Pagkatapos, itong si Three Platinum Lending Corporation, si More Gold. Then, tingin po ulit tayo. Wing of Integrity Lending Corporation, Bene at Easy Borrow, okay? At yun lang po. Yung mga nabanggit ko lang po, ha? Sana wala na magtatanong kung bakit si... Kaya dapat di sinama to. Bigyan ko na lang kayo ng point of view ko. Kasi meron din ako mga napansin na kagaya nyo kung bakit hindi sinama sila uh, Zip Peso na mga dating na-raid. Wala ba yung naging pending case? Actually, na-raid. Pero siguro dahil hindi katulad nung etong si Lasa na raid, si Credit Cash, tsaka si Peso Wallet ay natuluyan at talaga umakyat sa korte at nagkaroon ng preliminary investigation na isang pa, kaya nga biglang nawala doon sa list ng S E C, di po ba? Tapos itong sila Zip Peso, nandyan naman yan, pero wala pa rin silang mga pending cases. Siguro dahil walang pumunta, walang nagtuloy-tuloy ng complaint, okay? Tapos itong mga, itong si U-Peso, no, sa totoo lang, hindi ko rin masabi bakit wala silang pending cases sa, sa S E C. Gayong noong twenty twenty-three na binalita naman, merong anim na lending companies na sinampahan ng kaso ng S E C doon sa Department of Justice by that time. Kasama po si U-Peso yan. Pero dito, ewan ko bakit. Tapos ito pang sila na-revoke. Di ba? Itong si Mocha Mocha na-revoke eh. Eh, hindi ba ito na samahan ng reklamo sa korte o something na sa dami ng unfair debt collection, tinanggalan lang ba sila ng uh, lisensya by that time at walang sinampang kaso, walang reklamo, di ba? Pansinin niyo, di ba? Almost a year, then nakabalik pa, tapos wala pa rin pending cases. Malakas, di ba? Malakas sa taas. Then, yung iba, wala rin ako napansin, tulad nila Pascas, di ba? Ang dami, ang dami. Kung doon napakaraming O L A dyan na pangharas at abusado talaga. Like yung mga tanong nyo sa akin dyan, mga nasa comment section, bakit hindi sinasama yan? Ito lang masabi ko siguro, ah, na malalakas kasi itong iba rito na na-revoke. May cease and desist order, permanent pa nga. Tapos wala pa rin pending cases, di ba? Ang akin lang naman sa S E C is, kung may problema talaga yung mga O L A, sampahan ng kaso, kagaya ng ginagawa. Then, kung marami pa rin complaint din sa ating mga nabibiktima, advice ko lang sa inyo, wag lang tayong puro rant, wag lang tayong puro comment, wag lang tayong puro uh, reklamo lang sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, mga ganong bagay ba, no? Kasi, totoo lang, hindi naman makakatulong yun kung wala naman kayong gagawing complaint. Mangyayari lang dyan is, Nakatenga lang. Walang malalaman, walang magiging aksyon kung sakasakaling gusto niyo mag-file ng complaint. Siyempre, unahin nyo, kung may reklamo kayo dyan sa, sa O L A na nahiraman nyo, kay S E C. And then, yung mga interest na yan dyan sa kanya. And then, kung may harassment, siyempre, pupunta po kayo sa mga tamang ahensya, P N P o N B I at ang P A O C, para magkaroon po ng raid kung sakasakali may mga harassment. Tapos, yung mga pang-aabuso na sa interest, si S E C tsaka si B S P. Okay, pero siyempre, S E C ang may hawak dyan at sila nagbibigay ng lisensya, sila yung unang babagsakan ng complaint. Dapat, ganun yun. Uh, magreklamo muna kayo sa S E C. Then, pag ayaw talaga yung makapag, ano, ayos, tuluyan nyo kung sakali ma-raid. Diba? Kasi siyempre, umaabuso yung mga yan dahil walang, uh, walang multa na pagkakulong. Tanging desisyon lamang ng korte lang daw ang nagiging dahilan kung bakit napapawalang sala, uh, lagi na lang nagbabayad ng mga fine o mga penalties, mga piyansa, ganoon. Wala talaga silang mabigat na parusa para doon sa mga agent o mga boss ng mga O L A na nare-raid ba? Ganun po kasi yan eh. Tama naman, uh, ang parte ng is kasi yung complainant hindi na pumupunta. Kaya wag lang, wag lang natin na ituro lagi sa ahensya ng gobyerno. Meron pa rin tayong karapatan, meron pa rin tayong rights para i-push natin sa korte kung sakali na raid nga para magkaroon ng due process. Kasi once na wala kayong complaint, hinahayaan nyo lang, okay na yan. Kaya nangyari dyan, wala nang magiging sapat na complainant. Ika nga may kasabihan, di ba? Pag walang reklamo, walang kaso. Kaya ako doon naniniwala sa mga O L A vlogger na nagsasabi na may bayaran, may ganito, doon sa mga N B I, sa P N P, sa uh, P A O C, something like that. May kakulangan din tayo, may pagkukulang din tayo mga O L A victim. Kasi nagiging kampante kayo eh. Ito lang, kung ako lang magiging may mga haras sa akin, tutuluyan ko talaga. Abot talaga sa korte. Ha. Like, tuwing may hearing, sigurado na doon ako. Kung ako isaging isa sa mga biktima na talagang has in harass ko, kaya yung isa kong, kunwari may nireklamo ko at na-raid, so tuluyan ko talaga na reklamo. Ganun po yun. Uh, maabala tayo, oo, pero hindi naman po siya araw-araw na magiging uh, abala na uh, as in, araw-araw na ba may hearing. Hindi po ganun. Magbibigay naman po ng uh, proper venue, time para dun din sa maging uh, magiging komportableng oras at panahon ng judge. Siyempre, maraming trabaho yung mga huwes. Hindi po ba? Hindi na po isang kaso lang hawak ng mga yan. Napakarami. Then yun lang po masasabi ko sa inyo. Kaya kung gusto nyo mag magkaroon ng justice, makulong, eh tuluyan nyo. Wag lang tayo sa intro boys. Okay? Yun lang po masasabi ko sa inyo. Kaya hanggat maaari, kung gusto nyo talaga mawala, tuluyan nyo pag nagsampa ng kaso, pag na-raid. Okay? So yun lang yung mga may pending cases sa S E C. Okay? So sana nakatulong ang video ito. Muli, maglalambing po ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Maraming pong salamat at hanggang sa muli.